Pag nga naman sinuswerte ka, oh, naabutan pa. Haba-haba ng tren. Ah! Ah, pag nga naman sinuswerte ka. Dito pa naman ang tren ang haba-haba. Puro Amazon box yung nasa tren. Ayan guys, ang haba. Ayan. Super haba niya. Diyos mio, mamaya pa to. Naka, ang haba, grabe. Never ending. Never ending guys yung tren, oh. Grabe ang haba-haba niya. Pwede ka munang matulog eh. Kainis oh. Oh, mamaya pa to. Kainis. Ang haba ng tren dito, kakasura. Grabe. Parang ano eh. Sinakop na yung isang state. Naku po, ang tagal. Uwing-uwi na ako, jangle jangle na ako ah. Mamaya pa to guys, tagal ito.